Balik tayo dyan sa Nueva Ecija, ha? Yung patuloy na paglalim po ng tubig baha sa mga evacuation center abay napupuno na. Narito ang balita ni Romel Roque.
Target on Air. Live. Live. Report.
Yes, correct. Sa okay na ba yung signal natin? Natiin na itong gamit ko ngayon, yung talagang dito si may mukhang may problema. Okay na ba yung signal?
Nako, klarong-klaro, parang nasa likuran lang kita.
Ayun, ayun na naman. Okay, patuloy nga, uh, Karex, ang uh, paglalim ng uh, tubig baha dito sa lalawigan ng Nueva Ecija, kung saan ang uh, tubig na ito ay uh, nanggagaling uh, nila dito sa bundok ng Sierra Madre sa may uh, Gabaldon, Nueva Ecija at Dingalan, Aurora, na patuloy na bumubugso samantalang hindi naman ganong nagpakawala ang Pantabangan Dam, walang ulat, ay patuloy pa rin lumalalim. At sa kasalukuyan dito sa ating kilalalagyan sa Cabanatuan City Central Terminal ay malalim na ang uh, tubig baha at uh, inaabot na itong tulay ng uh, papuntang Villaluz sa Mabini Homesite o Extension, kung saan napuno na itong uh, uh, evacuation center ng Barangay Multipurpose Hall ng uh, uh, Barangay Barrera. At ganun din itong inikot natin kanina ng Nueva Ecija High School na napuno na rin halos ng mga mga evacuees na nagmula pa sa mga ibayong ilog, Barangay Aduas Sur, Aduas Norte at uh, sa may Imelda Akpa at uh, D S Garcia at marami pang barangay na passable na rin itong kalsadang papunta mula doon sa may terminal hanggang doon sa may uh, Mabini Station dito sa may Villaluz dahil sa bigla pa rin paglalim ng tubig. Samantala, hindi na rin madaanan at uh, halos napuputol yung bagong gawang tulay diyan sa tulay ng Bravo na nag-uugnay naman sa bayan ng Natividad patungo sa Palayan City. Ayon sa mga taong nagngangalit ay twenty-nine million ang uh, uh, budget nito, pero thirty meters lang itong nagawa at uh, mukhang uh, naging uh, uh, substandard pa. Ito ay ginawa at pinag-usapan noong ito ay naging napasable, noong hindi pa pinag-uusapan ang issue sa uh, D P W H. Samantala, alas dose kaninang madaling araw nang uh, magsimulang lumalim ang tubig baha sa uh, Nueva Ecija at hanggang sa kasalukuyan ay patuloy itong lumalalim. Ana, at ito namang ating uh, acting governor, Vice Governor uh, Lemon Umali, ay nag-order ng mga relief goods at mga uh, panghanda dito sa ating mga evacuees, pang-rescue at sa kung ano pang mga operation ng mga pagpuputol ng kahoy sa mga nabuwal na puno sa mga kalsadang hindi madaanan. Ang uh, pinapanawagan naman ng ating mga kababayan na itong tatlong bundok na dinaanan ng bagyo na Sierra Madre kung saan sumabog ang uh, uh, malakas na bagyo na signal number five sa Nueva Ecija, uh, dahil sa pagsabog nito ay uh, mukhang mahinang signal number three lang ang naramdaman sa Nueva Ecija. Ipinapanawagan ito ng ating mga kababayan na Karex sapagkat ayon sa kanila ay merong nagmimina dyan sa bundok ng Sierra Madre sa lalawigan ng Aurora. With Renato Ato de Guzman, Ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng D Z M B fifteen thirty, ang Radyo T V.
Target on Air. Live. Live. Report. Ang balitang ito ay hatid